Daba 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 when you Daba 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 when you O oh, daba daba O oh, daba daba Magsadya kay kita Kibaw ko kanyang mga ni Aron uh, Dako nga rason ane Tungod sa ko amahan kay Sukad 2019 ni Dagan ko 2022 Pag mga panya ko dari, karun rako kakita nga awas kit ang taos mga kilit. <laughs> Kibaw ko, nga ka mo, Aron, di mo mo dawat sa kibohat kang Rode Duterte. Aron makibaw ta, o makasabot ta kung ngano ni abot ta sa ingon ane, Ako ang istorya sa inyo ha, asa nagsugod tanan aron kay Bauta o magiyahan atong pagpili pag-abot sa eleksyon ka Mayo 12 atong pagpili sa mga kandidato nga ibutang na ng sa baluta. Kay ba mo ang bangag lang si Marcos. bangagyod ang buang. Besag o no, bangagyod. E, o ikaw, giubanan ka, o usa ka tao, kinakay gustong posisyon nga makuha de re, kini si Marcos, gusto mahimong presidente, ikay mo ni Adto sa atong lugar, sa amuang lugar, ni Sod ka dire Nihangyo ka, nga ubanan ka sa amuang mayora ka niadto, Adto. Nga mahimo niyang vice presidente, kay kay Bao siya nga daggan siyang makuha nga boto labi na sa ato ang siyudad. Unya pag-abot sa panahon nga nakatongtong ka nabutang ka sa posisyon na himo kang presidente imong pasagdan nga mura lag trapo bangagyod ka. Bangagyod. Ang akong pangutana kini kang Bongbong Marcos naabaka diha karon kundi tungod sa akong igsuon nga atong bise presidente sa Pilipinas. Sige lang, ibutang ta lang nga nalutsan ta. Di magin na maperpekto ang kinabuhi. Kaya wak man po'y perpekto kita ng kalibutanan eh, sa tinuod lang yun. Pero karon election doon na may mga kandidato, isa-isahon ko ni Onya, doon na po tay mga kandidato sa nasyonal o akong ang sa usahon na paila-ila, sa so, guwadiriron, kay ako sa halik mga pagko, na ipanahon mo ni sila, dili tanan, na ipaisa-isa, pero hangyo ko, o gusto gud mo, nga makita nilang kasuko sa dabawin ani niyo tanan ang naa sa PDP laban. Ibalik usa didto katong gipakita ni Modre. kuan. Ang og makahinom domo. Ang administrasyon ni Marcos murag bag o nag usa ka tuig, uwa pay usa ka tuig ang unang gipadagan nga kabuang. Matawag na ko nga kabuang kay naghimo silag papel. Unya gitawag nila nga People's Initiative and yet it came from Congress. It did not come from somebody within the community nga naay gusto People's Initiative nga papirmahan nilas mga tao unya maghatag sila kwarta without even explaining unsay content anang people's initiative nila and that all uh, that is to change the constitution so that they can prolong their term in government mao unang unang priority ning Marcos karon makita nato kung unsa nga nung gusto kay nila nga mawa sa storya ang akong igsuon kay kebaw sila Hantod sa naakong igsoon diha, ang inyong bise presidente kamoy nagbutang mga dabawin nyo, salamat kayo sa inyo ha. Di giyod sila makalahos sa ilang mga plano kay hantod sa naami. Kundi ang hugpong sa tawong lungsod, ang PDP laban, kami mga Duterte, di mi musogot o kabuang sa gobyerno. Unya karon himo an lag istorya. Musulte sila. Nga akong igsuon ko no nang hilabot og kwarta. Karon, o sige mauna inyong gusto nga klaseng politika. Unsay gibuhat nato? Naatay mga abogado og mga senador nga nanagan karon usa diha si Vic Rodriguez nga ni file og kaso sa Korte Suprema para motobag kung asa ang kwarta nga bilyon bilyong na wa sa PhilHealth. O nga nung naatay national budget, nga gipasa dito sa taas, nga walay perma sa mga senador. Mura ka naghatag o blanco nga tseke, ana. Karon natubag ba nila? Wala. Mauna sila, bago sila manudlo, wa sila maghuna-huna o magtanaw sa ilang mga kaugalingon. Wa sila mauwaw, ani. O karon kapildihon mo, kapildihon mo, kaya naging mo kabuang, o karon karoon, unsa o inyong buhaton, mangidnap mo former president, nga laing gibuhat, kundi nagmahalang sa iyang nasod. Bangag yun. Oh. Okay lang, huma naman. Okay lang, relax lang ta. Na may, na may muagi pa mong gitag-eleksyon. Ang aturang sigaraduhon dere, siguroho nato nga demokrasya ni. Walay mo tong tong og opisina og posisyon sa gobyerno nga magdugay magdugay sa diha kay tungod gusto ra niya. Ang importante sa demokrasya unya kada tulo ka tuig og unom ka tuig makapili tag mga kandidato nato kay para mabutang nato tong mga tawo nga sa gyud dapat nga mabutang sa mga posisyon nga magbantay sa gobyerno o magpadagan sa gobyerno ayaw mo sugot nga mabutang tag diktadorya og liderato nga di gusto mo na kay nagboot-boot sila nga sila lang diya sa taas murag iyang amahan ka ni panahon nga naglingkod nga diktador sa 27 ka tuig diri sa Pilipinas ayaw mo sugot ana naatay eleksyon gamita kay ang kaugmaon sa atong nasod na agyod sa inyong mga kamot naas mga tao de nato ihatag eh sa pipila ka mga tao nga magunit og posisyon ug usa ka pamilya aning nasura ni timan ininyo.